Halo-haloin natin guys para kuan, pumailalim yung ginto, para dito muna maipon yung mga ginto, hindi muna pumunta doon. Eto guys, may screen yan, tapos may kuan, parang tela na pangkuha ng ginto yan. Eto. Yan yung huhugasan natin mamaya pagkatapos natin dito. Kailangan talagang hugasan ng mabuti guys itong mga kuan damo para kuan. Dito kasi kumakapit yung mga ginto.
Pag naubos tong pondo natin dito guys, magpala na naman tayo. Medyo mahina lang yung tubig ko kasi kuwan, medyo mataas. Ito guys, pag binenta natin, ipa, i-ano ko sa inyo kung makailan tayo pagbebentahan. Pangalawang araw ko pa lang ngayon guys. Yan guys, magpapala na naman tayo. Manipis lang guys. Kasi dito wala na dito. Putik na yan. Tinutulungan ko ng paa guys kasi kung medyo mahirap palain. Makunat yung damo. Gasan natin guys kasi magaspang sa kamay.
So yan guys, bali tig dalawa, tig dalawang timba lang yung kinukuha ko. Tapos eh ano ko na naman, maghugas na naman ako para kuan. Pagka pagod kasi magpala guys eh. Pagkatapos ko magpala, so parang nagpapahinga lang ako dito na naghuhugas. Tapos nilalagay ko dun yung pinaghugasan ko para matambakan, lumakas yung agos dito. <clears throat> Pag masipag ka talaga dito guys, magkakapera ka talaga. Sakto naman guys, wala tayong trabaho kaya mag sideline tayo. Pagkatapos ko dito guys, kung sakaling makuha ko na lahat yan, ano, magtitingin na naman ako ng ibang pwesto. Yan guys, medyo kon, malawak na yung pinagkuhanan ko. Linisan natin to kasi nababarahan na siya. Tapos magpapala pa tayo ulit. Ito na yung pinagkuhanan ko guys, oh. Yung mga pinagdaanan ng pala. Oh. Ito kukunin ko pa mamaya, pero kukunin ko muna dito sa bandang baba niya. Dito, dito sa uh, may putik guys. Dito ang maraming laman dito, oh. Palain lang natin. Kunin natin lahat para walang masayang. Tapos mamaya anuin na natin, hugasan na, ay anuin na natin yun. Hugasan na natin. Tapos panibagong pa na naman. Placer na naman. Marami ng bato dito sa banda rito, pero kunin natin kasi maraming laman dito. Buti na lang medyo matalim tong pala ko.
Pati dito guys, marami pang laman dito. Medyo makapal nga lang yung buhangin niya na puti. Okay lang sana kung yung itim. Marami ng laman. Puno na pala. Oh, medyo malayo na nga lang. Pero okay lang. Kailangan talaga ng kuan guys, tiyaga sa paggiginto. Abangan nyo guys yung mga video natin pagka kuan, pagka nagbenta tayo. Inabot kasi ng baha ito guys. Kaya nalagyan ng ginto galing sa mining. Doon sa bandaron guys, sa taas, marami pang nagiginto doon. Dito mag-isa ko lang dito sa baba. Hinugasan ko to guys kasi magaspang sa kamay, baka maano yung mga balat natin. Siya yung kwan, dahilan kaya na ano natin, na ano yung mga kwan natin, kamay natin, nasusugat. Magaspang kasi yung buhangin. So yan guys, medyo malayo nga na nga kaya tigtatlong timba na lang yung ginagawa ko. Dito kunin na natin dito. Kasi marami pang laman dito. Oh. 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 Dito guys sa bandang ibaba. Kahapon guys, sumakit yung katawan ko kasi first time ko na naman magganito. Wala kasi tayong trabaho kaya sideline muna. Dito sa taas wala na dito.
Yan guys, kuha natin to. Placer na naman. So yan guys, lumabas na nga yung init. Ngayong araw. Medyo mainit na dito. Yan na. Tagalin natin to para lumakas ng konti yung tubig. Ayan. Ganito lang yung kon guys, parang routine dito. Magpala, magpondo dito. Tapos magpaanod na, maghugas na ng taga ng ganito. Meron din laman yung mga kon guys, yung mga walang ganito, pero mas konti. Tapos mas pino yung laman. Ito lang guys. Yung mga pinaghugasan ko guys, dyan ko na iniipon oh. Para kung sakali magtutubo siya ulit, para may kakapitan na naman yung mga ginto pag na ano, pag nakuha na naman. <clears throat> Medyo tumas na naman ang tubig. Marami sila dun sa taas. Yun. Pan na. Mainit na. Kaya nagsuot na ako ng long sleeve guys oh. Ito kailangan din tanggalin itong mga bato para may sabitan yung ginto. Sa kanila doon guys sa taas, yung ganito nila binubuhusan nila papunta dito. Pero ako wala akong kasama. Kaya mas maganda na rin ito guys kasi walang ganito yung sa kanila. Ito kasi sa akin, hindi siya agad pumupunta dito yung ginto. Nandito muna yung mga ibang ginto. May naanod dito pero naiwan lang dyan. Ito dito, dito kasi, ano, pagka punta kasi agad yung ginto doon, kung hindi pa natin na i-harvest ito, may posibilidad na kwan, maaanod siya kapag nagalaw-galaw. Samantalang ito, nandito pa lang yung mga ibang ginto, karamihan. Tiyaga lang sa paghugas ng ganito guys. Hindi naman pwedeng kuan, hugasan lang ng konti. Talagang dapat matanggal yung kuan, lahat ng lupa niya. Ito na guys, oh. Dito sumasama yung mga ginto. Kaya kailangan nating haluin para um umilalim yung ginto, hindi agad pumunta doon.
Medyo maluwang na yung pinagkuhanan ko. Medyo malayo na. Pero dito sa banda rito, kukunin ko pa yung mga iba dito. Kasi meron din laman itong mga iba dito. Nababarahan guys. Kailangan meron at meron talagang kung ano, maagos na tubig. Itong kagandahan dito sa probinsya guys. Lalo na yung mga walang trabaho na stable. Punta lang sila dito sa ilog, magiginto na sila. Mahal ang ginto ngayon guys, nasa four four daw. Ayon sa mga kwan guys, yung mga nagiginto dyan sa taas. Eh, matagal na silang nagiginto yung mga yan. Sabi nila four four daw yung isang gramo. Yung iba guys, lalo na yung mga kuan malalakas pang pangangatawan, malalakas silang magpala. Nakakaisang gramo sila sa isang araw, mahigit pa. Lalo na pagka mayroon silang mga kasama. Kumbaga tatlo silang nagiginto, apat sila. Mas marami talaga silang makukuha pag gano'n. Katulad sa atin, mag-isa lang tayo. Pero ang kagandahan lang nun guys, wala tayong kahati sa atin lahat. Ka kahati ay hindi pala, kay misis pala. <laughs> Um, isasubmit natin lahat kay misis. Siya pa, pag-allowance, yung sahod natin sa trabaho natin, ano natin, pang savings. May absent kasi ako sa trabaho guys, kaya ako, sigurado ako medyo maliit lang yung masasahod ko. Kasi yung dalawang araw yung absent ko. Nag-leave ako kasi kuan, nagpaano ako ng lisensya. Lisensya sa driver's license. Kasi may libreng paano dito sa amin pagkuha ng driver's license sa barangay namin. Kaya kumuha ako. Nag-attend ako ng mga seminar.
So yan guys, update ko kayo mamaya ulit. So yan guys, medyo kwan na, nawawalan na ako ng pagkukuhanan. Pero tsaga-tsaga na lang dito. Kasi kwan, kasi uh, iabot ko na lang hanggang hapon, siya pa yung makukuha ko. Dito medyo wala na, malayo na dun sa dating pinag sa pinag-anoan ko, pinagpaplaseran ko. Dito mahirap na siya. Kaya doblehin ko na lang dito sa pinagkuhanan ko nung una. Para umabot ako hanggang hapon, siya pa yung may dagdag. Dito na lang siguro ako kukuha. Pangdagdag ko na lang. Meron pa naman dito siguro. Di bale ito guys, ma, ma ano na lang, mag, mabilis lang ipaanod. Wala na silang, wala na siyang mga lupa. Mabilis, mas mabilis na to kunin. Sobrang init na rin. Tapos medyo humina na rin yung upan ko, tubig ko, kasi lumiliit tong ilog. Kasi mataas pa to nung kwan. Mataas pa to. Hindi pa to yung normal na liit ng tubig. Habang tumatagal na yung kwan guys, yung araw na hindi umuulan, lumiliit naman tong tubig, lalo na pagka mainit. Mas mabilis na lang ito i-placer guys. Hindi pa ako nag-harvest guys. Minsan na lang ako mag-harvest kasi siya pa yung kwan, yung lupa na may papaanod ko. Hindi naman maanod yung ginto. Oh, mas mabilis na to kasi konti na lang yung kwan, hugasan ko na kwan niya, na ano, damo niya. Paanod lang ako ng paanod dito. Oh.
Medyo binibilisan ko na lang kasi kwan guys. Tignan ko mamaya dyan sa taas. Ay, harvest na sila ng harvest. Sila kasi guys yung kwan, eto dinidiligan nila. Sinasalok nila tapos kwan, dinidiligan nila bago pumunta dito. Sa kanila walang screen. Sa akin kasi may screen kaya mas sure ball. Mas sure na makukuha yung ginto. Sila guys doon sa bandang taas, mga tatlong pan lang, mga malalaking timba din yung gamit nila, mga pan siguro, mga sampung timba siguro. Harvest na sila kaagad. Kaya sa maghapon nakakawan, nakakakuan sila, naka-anim silang harvest ganun. Harvest yung ganito nila guys ah. Sa akin kasi minsanan lang. Kasi naano ko sa oras. Pagka mag-harvest kasi ako medyo matagal. Kaya minsanan na lang siya pa yung kwan, yung tagal na pag-harvest ko. Ano, mara mas marami pa akong mailalagay na ganyan. Kaya binibilisan ko na. Kasi mabilis lang naman na tong kwan, maanod. Konti na lang yung kwan, yung damo. Kaya guys, baka puputulin ko muna to yung video natin ngayon kasi kwan, kasi masyado nang mahaba. Bali, ano ko na lang yung pag-harvest ko dito sa susunod na video na i-upload natin. Abang, abang, abang na lang guys. Medyo mahina na yung tubig ko. Nabubulunan pa.